Good morning! Happy Easter! Papunta na kami ngayon sa simbahan sa may bayan. Maaga, six o'clock pa lang yun. Umalis na kami kasi para may mapagparkingan. Kasi sa bayan is laging puno. Tapos, sa sobrang pagmamadali ko kasi kumain pa ako almusal, tapos naghugas ako plato. Naiwan ko yung phone ko. <laughs> Nakakatawa, Diyos ko. Pero okay lang naman, maaga pa naman. Tsaka, wala naman akong katext din. <laughs>
Ayun, ayun. Anong meron?
Tapos na yung misa, pauwi na kami. Bumili lang kami saglit ng, ah, halaman. Tapos bumili rin kami ng kakainin na, ano ba ba yun?
Oh, banking, oo.
Meryenda o almusal?
Oo, meryenda, yung mga kakanin.
Meryenda. Yung mga kakanin pang meryenda.
Oo, kilay na.
Tapos bumili rin kami ng, ano, ano ba ba yun?
Oo. Oo, mm.
Bumili rin kami ng tinapay para pang mga pang-almusal yung gardenia namin. Yun, tapos ngayon pauwi na kami. Nakauwi na ako sa wakas. Grabe, kanina kasi sa simbahan, sobrang, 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 sobrang dami ng tao. At saka yun, siksikan. Tapos siya, hindi ako masyadong sanay na magsimba sa sobrang dami ng tao. Kasi madalas pag nagsisimba kami, walang misa. Yung talagang ano, kukonti lang yung tao, yung kanya-kanyang dasal lang, ganyan. Kaya kanina, nung talagang, di ba, araw ng simba ngayon kasi Sunday, yun, parang naninibago ko kasi ang daming tao. Tapos, kunyari, papasok kami. Tapos, may lumalabas. Ay, lalabas kami. Kunyari, tapos na yung misa. Tapos, may mga papasok. Tapos, talaga nabubunggo. Ang hirap. Ayun, wala lang. Na-share ko lang. Kasi, at saka kasi, di ba, parang nasanay din kami na nagsisimba kami sa may La Salle, sa chapel namin. Kasi yun yung may simbahan din daw. Tapos, sobrang tahimik. Kaya, dat, madalas talaga doon kami. Eh, kanina, doon kami sa may bayan. Tapos, may mga ano, may mga baliw na ano, biglang sumisigaw. Kaya natatakot ako. <laughs> Yun, eh, ah,
Baligtad pa nga insan.
Ay, tapos yung ano, yung, ah, yung sa La Salle kasi, ah, tuwing Saturday lang yung sim-, yung misa. Eh, hindi namin alam kahapon kung nagmisa kasi Black Saturday kahapon, diba? So, ngayon yung Easter Sunday. Kaya, yun. So, bibihis lang ako para makapagpahinga. Ay, gusto ko munang maligo bago magpahinga, pero ewan ko lang. <laughs> Ayan, tapos na kam-, tapos na ako magbihis. Kaya, kakain na kami ng almusal. Eto. Ah, yung binili namin kanina, pansit pal-, Malabon. Yan, kain tayo. So, kakagising ko lang kasi natulog ako pagkatapos namin kumain ng pala, Pansit Malabon. Pansit Malabon. Kasi, di ba ang aga namin gumising kanina para magsimba. Kaya, ayun, nakatulog ako. Tapos, ginising ako ni okaasan kasi pinapabili niya ako ng sibuyas at kamatis sa tindahan, pati load kasi hindi daw nakabili kanina. Kaya, ayun. Yun yung gagawin ko ngayon at lumabas ako ng bahay. Minsan lang ako lumabas ng bahay. So, ito, nakabili na ako ng sibuyas at kamatis. Tapos, ang balak ko ngayon, magpapa-auto-load na lang siguro ako kasi walang load na naka-card na available. Wait, nagbago isip ko. Kasi baka hindi pa naman kailangan agad-agad ni okaasan ng load. Baka mapagalitan ako. Kasi minsan, yung T M, ano, nangangain ng load. Kaya, kung gusto niya, yung pag wala na talaga, saka lang talaga magpapaload. Kaya, puntahan ko muna sa okaasan tapos tatanungin ko siya kung ano bang gusto niya, kung magpa-auto-load na ba ako or sa susunod na lang pag lumabas kami. <laughs> Hinihingal ako. Huh! Ay, oo nga pala. Ano, nag, nag, ano, nagpadala ng video message yung mga pamangkin ko at saka yung sis-in-law ko sa Davao. Nakakatawa. Buhati sa Happy Easter. <laughs> Happy Easter pala! Abay, na good morning lang ako kanina, hindi ako nag-Happy Easter. <laughs> Ayun, nakaligo na ako. Ang nangyari, ah, yung pagka-uwi ko ng bahay kanina is nag-ano, tinanong ko sa okaasan kung magpapa-auto-load na lang ba kasi wala nga card. Ayun, so lumabas ulit ako kasi magpapa-auto-load na nga lang daw. Ngayon, ano, ah, naghahain na para makakain na kami ng lunch. Ayan, tapos na magluto sa okaasan. So, ito yung lunch namin. Ah, tinapang bangus ng Golden Hands. Tapos, ah, ensaladang talok. Ito siya, yung buong version. Yan, kain tayo. Yan, nagising na ako kanina after kumain ng lunch. Tulog. Tulog ako ng tulog. Kain, tulog, kain, tulog. Tapos ngayon kakain ulit. Meryenda naman. <laughs> Ito yung meryenda namin. Ah, sapin-sapin kasi colorful. Tapos ito yung all-time favorite, yung kanin sa ilalim, tapos yung may matamis sa taas. Yan, kain tayo.
So, nagkukulong muna ako sa kwarto ko. Nagbabalak akong mag-nail polish sa wakas. Kasi, ah, nung Sunday, or nung last week ko pa binabalak, tapos sabi niyo kasi, mag-Holy Week eh, huwag ka muna mag-nail polish. Kaya ayun. Inisip ko kung ito gagamitin ko, yung N Y C Long Wearing Nail Enamel. Ayan. Yun. Pero, depende pa kung ano mapagtripan ko. Titingin-tingin pa ako ng ibang colors. Hindi ko na tinuloy yung pag-nail polish ko kasi puro palpak. Kasi, una, yung pinakita kong color, yun dapat. Kaso, biglang hindi ko na na-feel, edi inalis ko. Tapos, edi nagpalit ako. Tapos, edi okay na. Nakumpleto ko na. Tapos, nang lalagyan ko na ng top coat, yung clear, ano, medyo luma na ata yung clear. Yung clear na nail polish ko kasi ang lapot-lapot niya na pag ginano kita yung ano, yung brush, streak something. Basta yon. Eh, ang rough tingnan, di ba dapat nga magiging parang shiny ang effect nun. Eh, ang rough. Tapos, inayos ko ng inayos, ayaw talaga. Ay, di inalis ko na lang lahat. Ayan na, wala na ulit. Nanood lang ako ngayon ng mga vlog, ganyan. Tapos, habang nagluluto pa sa okasan ng dinner namin. Mag-good night na ako kasi nag-upload na pala ngayon ng vlog ko nung April three. Yan. twenty-seven percent pa lang. <laughs> Tapos, yun, mag-edit na ako ng vlog na pang April four. Yun, kasi ngayon five. <laughs> Yun lang. Bye-bye. Good night. Bukas na lang ulit. Bye! Ko, tapos, kakain na ng, ano? Ng